Paano po ninyo natawag na paurong na kaisipan po ang pagpapatupad ng English only policy?
Unang-una ay paurong ito sapagkat nag-evolve na tayo bilang isang bansa na kinikilala natin na ang English ay hindi kailanman naging susi upang maging maunlad tayo at maiahon tayo sa mismong paggamit ito sa kahirapan ng bansa. Wala ring pag-aaral ni isa na nagsasaad na ang English ay may kinalaman o kaugnayan sa katalinuhan ng isang tao o intelligence. Isa pa, paurong sapagkat habang ang lahat ng mga bansang nakapalibot sa Asia-Pacific region, lahat ay ginagamit nila ang kanilang wika bilang wika sa pagsusulong ng kanilang ekonomiya, edukasyon, batas, teknolohiya at hindi Ingles. Andyan ang South Korea, Singapore, Thailand, Japan, India, Malaysia, Indonesia, Brunei at iba pa na ginagamit nila ang kanilang sariling wika at hindi Ingles.
Pero ang sinabi po ng unibersidad ay gusto po nilang hasain yung kanilang mga estudyante, yung University of Cabuyao, dahil yun nga po ay they're thinking global. Ano?
Naniniwala ako na may mataas na hangarin ang Pamantasang Cabuyao na nakasaad sa kanilang misyon at bisyon at sa paglalabas ng kanilang polisiyang pangwika. Subalit, ang atas na English only policy ay taliwas sa konstitusyon. At ang dahilan na gusto nilang maging competitive sa global arena ay isang magandang hangarin, ngunit hindi dapat kitilin at pigilan ang karapatan ng mga mag-aaral na matuto ng mga konsepto at makabuo ng kritikal na pag-iisip gamit ang kanilang natural na wika, ang Filipino. Sapagkat esensyal na bago igayak ang mga mag-aaral sa global arena, dapat ay may sapat silang kaalaman sa pag-unawa ng mga konsepto at nauunawaan nila dapat ito gamit ang kanilang likas na wika at hindi Ingles. Kasi kung di man ay ang sukatan nito ay comprehension skills o kakayahan sa pag-unawa, hindi wika. Ang global competitiveness ay dapat magsimula sa local level o local competitiveness ng mga mag-aaral. Kung hindi nila maipapahayag ang kanilang mga saloobin at kaisipan dahil hirap sa paggamit ng Ingles, hindi ba ito pagsupil sa kalayaan ng pagpapahayag? Malinaw ang sinasabi ng Konstitusyon sa Article 14, Section 6, na ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino at dapat ibungsod ang puspusang pagtataguyod sa paggamit ng Filipino bilang medium ng opisyal na komunikasyon at bilang wika ng pagtuturo sa sistemang pang-edukasyon. Sa Ingles po, the use of Filipino as a medium of official communication and as a language of instruction in the educational system.
Malinaw po yan.
Sabi po ninyo, base dun sa EO 335, dapat tangkilikin nga po ng government offices ang wikang Filipino. Pero nakasaad din po ba dyan na bawal magpatupad ng English only policy po?
Malinaw po sa EO 335 na dapat gamitin ang wikang Filipino upang madaling maunawaan ng mamamayan ang mga serbisyong pinagkakaloob nito sa publiko sa pamamagitan ng paggamit ito sa opisyal na transaksyon, komunikasyon at mga liham.
Yes.
Kung gagamitin ang Ingles sa lahat ng mga uri ng opisyal na transaksyon, komunikasyon at korespondensya sa mga liham, ay maaaring gamitin kung ang lumiliham sa kanila o ang clientele nila ay banyaga. Sa memo po ng DILG na inilabas nila in 2014, series of 2014-62, inaatasan ang lahat po ng kawanihan at mga local government agencies and instrumentalities na dapat ay paigtingin ang paggamit ng Pilipino at dapat sundin po nila yan. At ang pamantasang Cabuyao po ay, narinig ko po, ito ay kontrolado po ng LGU. Therefore, ito po ay saklaw po ng DILG at naglabas po sila dyan ng Memorandum 2014-62 na dapat po ay sundin nila ang implementasyon ng naturang atas.
LGU, opo. May pananagutan po ba ang mga nagpapatupad ng ganitong polisiya?
Walang nakasaad sa naturang batas ang anumang pananagutan sapagkat nakakahiya naman sa kulay ng ating mga balat na gumamit ang Ingles na hindi naman tayo mga likas na Amerikano. At malinaw naman sa ating konstitusyon ang probisyon na ang wikang Pilipino ay gagamitin sa sistemang pang-edukasyon. Wala po kasing ibang tatangkilik ng wika kundi tayo mga Pilipino. Ito ang salamin ng ating dangal at kaluluwa bilang mamamayan ng ating bansa.
At para po sa inyo, paano ba dapat isulong po yung global competitiveness sa mga paaralan at ahensyang konektado po sa gobyerno nang hindi naisasantabi ang wikang Filipino?
Tama po.
Ano po ang pwede nating gawin? Ano po ang sa tingin nyo, maliban po dito sa iniisip na English only policy?
Unang dapat po ay kilalanin ang language diversity. At pangalawa po ay sundin ang konstitusyon sapagkat malinaw naman po ang atas ng konstitusyon at dapat po ay gamitin ang wikang Pilipino. At kilalanin din ang karapatan ng mga mag-aaral na matuto sa kanilang sariling likas na wika. Hindi lang po Pilipino pinag-uusapan natin dito, iba pang mga wika sa Pilipinas, pwede pong gamitin din po yan. Ang mga mother tongue po ng mga wika, pwede rin pong gamitin yan as an auxiliary language po upang lumalim ang critical na kaisipan ng mga mag-aaral. Ang mga language policy po tulad nito, na English policy only po, ay nagpapahina po yan sa mandato po ng bawat isa sa atin Mga mamamayang Pilipino na dapat pong gamitin natin ang ating sariling wikang pambansa. Meron po tayong pambansang wika, itong wikang Pilipino. At hindi naman po Ingles ang ating pambansang wika. Ito po ay isa sa mga wika na opisyal, pero po meron pong konstitusyon at merong atas tagapagpahayag na 335, sundin po natin ito.